Isang bilyonaryo ang nagbayad ng limang daan milyon hindi para sa pag-ibig, kundi para sa buhay na hindi tao. Limang babae ang pumirma sa kasunduang magbabago ng kanilang kapalaran. Pero nang magsimulang magsalita ang batang nasa sinapupunan, nagsimula rin ang bangungot na hindi na nila matatakasan. Ano nga ba ang tunay na nilikha ng bilyonaryong ito, tao ba, o Diyos na nagkamali? Manood hanggang dulo dahil ang katotohanan ay mas nakakatakot kaysa sa kasinungalingan. Ang mga ilaw sa mamahaling mansyon ay kumikislap sa bawat salamin ng alak. Tahimik ang gabi, maliban sa mahinang tugtog ng piano sa malayo. Sa gitna ng silid, nakatayo si Damian Valdez, isang bilyonaryo na kilala sa kanyang malamig na tingin at matalim na isip. Suot niya ang itim na suit na kasing kinis ng mamahaling kotse sa labas. Sa harap niya, limang babae ang nakaupo, kabadong nag-aantay. Ang bawat isa ay nakasuot ng puting bestida, parang mga anghel na itinapon sa impyerno ng kasunduan. Humigop siya ng alak, mabagal, parang sinusukat ang katahimikan ng silid. Lima kayong napili, malamig niyang sabi. Ang bawat isa, tatanggap ng limang daang milyong piso kapalit ng isang buhay. Nagkatinginan ang mga babae, halatang hindi pa rin makapaniwala sa narinig. Ang hangin ay bumigat, parang may humigop ng lahat ng oxygen sa silid. Isang babae ang napakapit sa upuan, nanginginig ang kamay. Ginoo, ibig niyo bang sabihin? Ngumiti si Damian, ngunit walang init sa kanyang mga mata. Ipagbubuntis ninyo ang aking mga anak, mahinahon niyang tugon. Ang katahimikan ay parang sumabog sa loob ng mansyon. Narinig pa ang mahinang lagitik ng yelo sa baso, habang bumabagsak ang luha ng isa sa mga babae. Sa labas, kumidlat, at sumabay ang kulog na tila tinapos ang pag-asa. Ang amoy ng mamahaling pabango at alak ay humalo sa malamig na hangin. Isa sa mga babae, si Clara, ay tumayo, nanlilisik ang mata. Bata ang gusto niyo pero kaluluwa ang kapalit, sigaw niya. Ngunit si Damian ay nanatiling kalmado, parang ang lahat ay bahagi ng plano. Kinuha niya ang sobre sa mesa at ibinato sa harap nila. Kumalat ang makapal na salapi, parang mga dahon ng kasalanan. Walang pumipilit, sabi niya. Pero kapag pumayag kayo, hindi na kayo makakaatras. Ang mga salita ay parang pako na bumaon sa isip ng bawat babae. Tahimik silang napatingin sa isa't isa, habang ang ulan sa labas ay nagsimulang bumuhos. Ang bawat patak ay parang orasan na unti-unting nauubos. At sa gitna ng dilim, isang babae ang dahan-dahang nagtaas ng kamay. Si Clara ang unang nagtaas ng kamay. Ang kanyang mga daliri ay nanginginig, ngunit ang mga mata ay matalim, puno ng halong takot at determinasyon. Kung totoo ang lahat ng ito, mahinahon niyang sabi, gusto kong malaman kung bakit. Tumayo si Damian, mabagal, at lumapit sa kanya. Ang bawat yabag niya ay maririnig sa marmol na sahig, mabigat, parang tunog ng hatol. Lumapit siya hanggang halos magtama ang kanilang mga mukha.
Ang halimuyak ng mamahaling pabango ay sumingaw, ngunit may halong malamig na amoy ng bakal at kapangyarihan. Tumingin siya kay Clara, direkta sa mga mata. "Dahil gusto kong magtayo ng lahi," mahinahon niyang sabi. "Isang lahi ng mga tagapagmana ng dugo ko. Malalakas. Matatalino. Walang kahinaan." Napatigil si Clara, halos hindi makahinga. Ang iba pang mga babae ay nagsimulang magbulungan, mga boses na pabulong ngunit puno ng pangamba. "Hindi ito normal," bulong ng isa. "Parang eksperimento." Ngumiti si Damian, malamig, walang bakas ng pagkagulat. "Eksperimento. Eh. Kung iyon ang tawag ninyo." Lumapit siya sa malaking mesa sa gitna, binuksan ang isang itim na sobre, at inilabas ang mga papeles. May mga larawan ng mga mansyon, mga medikal na pasilidad, at mga crib na puno ng gintong dekorasyon. "Ang bawat isa sa inyo ay bibigyan ng bahay, mga doktor at seguridad. Lahat ng kailangan ninyo." Pinindot niya ang isang remote, at biglang bumukas ang malaking screen sa dingding. Lumabas ang mga imahe ng mga batang mukhang perpekto, mga mata na bughaw, balat na makinis, ngiti na parang hinulma. "Mga batang ito," sabi ni Damian, "ay hindi basta dugo ng tao. Lahi ng tagumpay." Biglang kinilabutan si Clara. Naramdaman niya ang malamig na hangin mula sa aircon, ngunit mas malamig ang pakiramdam sa loob ng kanyang dibdib. "Anong ibig mong sabihin?" tanong niya. "Ang mga batang iyon galing na sa proseso." Tumigil si Damian sa paglalakad. Ang kanyang ngiti ay dahan-dahang nawala. "Tatlo sa kanila," mahinahon niyang sabi. "Tatlo na ang nabuo." Ang mga babae ay sabay-sabay na napahinga ng malalim. Isa sa kanila, si Liza, ay tumakbo palabas ng silid, nanginginig at umiiyak. Ngunit hindi siya pinigilan ni Damian. Tumingin lamang siya sa natitira. Ang sinumang aalis, mawawala ang pagkakataon. At ang sinumang mananatili. Huminto siya at marahang hinawakan ang baso ng alak. Ay magiging ina ng isang tagapagmana. Tahimik ang lahat. Naririnig lamang ang patak ng ulan sa labas at ang mahinang ugong ng generator. Dahan-dahang tumayo si Clara, lumapit sa mesa, at tiningnan ang sobre ng pera. Pinulot niya ito, binuksan, at tiningnan ang laman. Tunay nga, limang daang milyong piso, nakahati sa mga bundle na amoy pa ng bagong imprenta. Ngunit sa bawat tingin niya, parang nakikita niya ang sarili niyang nakagapos sa gintong tanikala. "Kung tatanggapin ko ito," sabi niya, halos pabulong, "hindi lang katawan ko ang ibebenta ko." Tumango si Damian, walang pag-aalinlangan. "Alam ko," mahinahon niyang tugon. "Ang ibebenta mo ay ang iyong kinabukasan." At sa sandaling iyon, muling kumulog sa labas, malakas, parang mismong langit ay sumigaw ng babala. Ngunit sa loob ng mansyon, ang katahimikan ay nanatili, makapal, madilim, at puno ng lihim na kasunduan.
Hanggang sa marinig ang huling tunog ng pirma sa papel, tanda ng simula ng isang bagay na hindi na nila mababawi kailanman. Ang tunog ng ballpen ay parang kutsilyong hinihiwa ang katahimikan. Isa, dalawa, tatlo, bawat pirma ay parang patak ng dugo sa kontrata ng kapalaran. Si Clara ay tahimik lamang, nakatingin sa papel habang nanginginig ang kanyang mga daliri. Ang iba pang babae ay nag-atubili, ngunit ang bawat tiklop ng pera, ang bawat pangakong hindi na kailangang maghirap, ay dahan-dahang kumain sa kanilang takot. Nang matapos ang huling lagda, tumayo si Damian, mabagal at ipinikit ang kanyang mga mata. Parang isang maestro na tinapos ang unang nota ng kanyang lihim na simponya. "Tapos na," bulong niya. Isang lalaking nakaitim na suit ang pumasok, may dalang mga sobre na may selyong pulang gintong tatak. Ibinigay niya ito sa bawat babae, sabay marahang yumuko kay Damian. "Simulan na po natin, sir." Naramdaman ni Clara ang malamig na kilabot sa kanyang batok. "Simulan," bulong niya, halos hindi marinig ng iba. Lumapit ang lalaki sa kanya, may dalang maliit na kahon na parang mula sa ospital. Binuksan ito, at sa loob ay may mga syringe, test tubes, at isang dokumentong may nakasulat na genetic sequence authorization. Napaatras si Clara, halos madulas sa marmol na sahig. "Hindi ito normal na pagbubuntis," mahina niyang sabi. Ngumiti si Damian, ang kanyang mga mata ay tila kumikislap sa ilalim ng ilaw. "Walang normal sa akin, Miss Clara," mahinahon niyang tugon. "Ang dugo ko ay dinisenyo. Ang lahi ko ay sinubok. At kayo-kayo ang magiging sisidlan ng hinaharap." Naramdaman ni Clara ang biglang pag-ikot ng kanyang paningin. Ang silid ay tila lumiliit, ang mga mukha ay lumalabo, at ang tunog ng ulan sa labas ay nagiging mas malakas, parang hampas ng alon. Ang apat na babae ay isa-isang inalalayan ng mga lalaking nakaitim. Tahimik, organisado, parang matagal ng planado ang lahat. Ngunit si Clara ay nanatiling nakatayo, pinipigilan ang pag-iyak. "Hindi ninyo alam kung anong nilalaro ninyo," sabi niya, nanginginig. Tumawa si Damian, hindi malakas, ngunit may laman, may kapangyarihan. "Alam ko eksakto," sabi niya. "Ang mundo ay hindi para sa mahina. At kapag dumating ang panahon, ang mga anak kong ito ang magpapalit ng daigdig." Sa likod niya, bumukas ang pinto papunta sa isang madilim na pasilyo. Nakita ni Clara ang mahabang hallway na may mga ilaw na kumikislap, parang ospital na walang kaluluwa. May mga silid na may salaming pinto, at sa loob ay mga inkubator na may umiilaw na berdeng ilaw. Lumapit siya, dahan-dahan, kahit pinipigilan ang takot. At sa loob ng isa sa mga inkubator, nakita niya ang isang bagay na hindi niya kailanman makakalimutan. Isang fetus, ngunit hindi ordinaryo. Ang balat ay tila translucent, at ang mga ugat ay kumikislap na parang mailiwanag mula sa loob. Ang mga mata ay nakapikit, ngunit sa bawat pintig ng makina, parang gumagalaw ito, parang may sariling kamalayan. Napaatras si Clara, halos mapasigaw.
Ngunit mabilis siyang tinakpan ng kamay ng lalaking gwardiya. "Walang dapat makaalam," bulong nito. "Ang proyektong ito ay hindi para sa publiko." Ngunit si Damian ay lumapit, hindi nagalit, bagkus ay ngumiti lamang. "Tingnan mo siya," sabi niya habang nakatingin sa loob ng inkubator. "Ang una kong anak. Nilalang na hindi kailanman iiyak, hindi kailanman dudugo, at hindi kailanman tatalikod sa akin." Ang mga mata ni Clara ay nanlaki, at ang hangin sa kanyang dibdib ay parang naipit. "Nilalang," mahina niyang sabi. "Hindi tao." Tumango si Damian, mabagal, may halong pagmamalaki sa kanyang tinig. "Hindi tao," sabi niya. "Mas higit pa." At bago pa man siya makatakbo, dalawang kamay ang humawak sa kanyang braso. Ang mga ilaw sa pasilyo ay nagsimulang mag-flash, at isang malamig na boses mula sa intercom ang narinig. "Phase two, initiate implantation sequence." Ang paligid ay napuno ng tunog ng mga makina. Ang mga babae ay isa-isang hinahatak papasok sa mga silid. Si Clara ay nagpupumiglas, umiiyak, nagsisigaw ng tulong. Ngunit walang sumasagot. Ang pinto ay nagsara, at ang huling narinig niya ay ang malamig na tinig ni Damian. "Ang kinabukasan ay nagsisimula ngayon." Ang pinto ay nagsara ng may mabigat na kalansing. Ang tunog ng bakal na nagdudugtong ay umalingawngaw sa buong pasilyo, parang kumpletong sentensya sa isang silid ng walang pagtakas. Sa loob, ang ilaw ay kumikislap ng malamlam na asul, at ang amoy ng antiseptiko ay bumalot sa hangin, matalim, nakakakiliti sa ilong, parang amoy ng bagong hinugasan na kasalanan. Si Clara ay nakahawak sa malamig na metal na mesa, hinihingal habang sinusubukang makawala sa dalawang gwardyang humahawak sa kanya. "Pakawalan ninyo ako," sigaw niya, nanginginig ang boses, ngunit walang emosyon sa mga mukha ng mga lalaki. Ang mga mata nila ay walang buhay, parang mga tau-tauhang sumusunod sa utos ng isang Diyos na hindi nila kilala. Lumapit si Damian, tahimik, suot pa rin ang kanyang itim na coat na kumikintab sa ilalim ng ilaw. "Clara, anya, hindi mo kailangan matakot. Hindi ito karahasan. Ito ay paglikha." "Paglikha," halos pasigaw niyang sagot. "Hindi mo ito tinatawag na paglikha, ito ay pagkasira." Ngumiti si Damian, mabagal, at tumingin sa kanya na parang batang natutuwa sa isang laruan na sinusubukan palang maunawaan. "Ang mundo ay matagal nang sira," mahinahon niyang sabi. "Ako lang ang nag-aayos." Kinuha niya ang isang maliit na vial mula sa mesa. Sa loob nito ay may lumulutang na bagay na tila liwanag na may hugis ng dugo, kumikislap ng bahagya. Vase ng henyo. Pinagsama ng agham, pinalakas ng ambisyon. Ikaw ang magiging unang daluyan nito. Sinubukan ni Clara na umatras, ngunit hinawakan siya ng mga kamay na parang bakal. Ang lamig ng kanilang grip ay tumagos hanggang sa kanyang buto. Ang mga makina ay nagsimulang umandar, naglalabas ng mahinang ugong na parang paghinga ng isang halimaw na tulog.
Sa ibabaw ng mesa, may nakaayos na mga syringe, tubes, at mga ilaw na kumikislap sa ritmo ng tibok ng kanyang puso. Ang mga luha ay dumaloy sa kanyang pisngi. "Hindi ako papayag," sabi niya, halos pabulong. "Hindi ako magiging ina ng halimaw mo." Ngunit bago pa siya muling makasigaw, isang babaeng nakaputing coat ang lumapit mula sa gilid ng silid. Ang mukha nito ay malamig, ngunit may bakas ng pag-aalinlangan sa mga mata. "Sir Damian," sabi ng babae, "ang prototype ay hindi pa ganap na stable. Ang F strain ay..." "Gawin mo," malamig na putol ni Damian. Bago pa siya magbago ng isip. Sandaling nagtagpo ang mga mata ni Clara at ng babae. May isang segundo ng katahimikan, sapat para maramdaman niya ang awa sa mukha ng doktor. Ngunit ang awa ay hindi sapat para tumigil ang mga kamay nito. Isinaksak ang karayom at isang malamig na likido ang dumaloy sa kanyang ugat. Nanginginig si Clara, napasigaw, ngunit walang tunog na lumalabas sa kanyang bibig. Ang kanyang mga mata ay nanlabo at ang lahat ng paligid ay nagsimulang gumalaw ng mabagal. Naririnig niya ang tunog ng mga makina, ang mga ugong ng generator, ang mahinang halakhak ni Damian na nagiging lalong malalim habang lumalabo ang kanyang paningin. "Matulog ka na, Clara," bulong ni Damian sa kanyang tenga. "Kapag nagising ka, magiging bahagi ka na ng isang bagong lahi." At tuluyan siyang nawalan ng malay. Pagmulat ng kanyang mga mata, dumaan na ang ilang araw. Ang silid ay puti, malinis, walang bintana. Nakasuot siya ng hospital gown, at ang tiyan niya ay may maliit na marka ng sugat, bagong tahi, maingat, halos hindi makita. Nang hawakan niya ito, ramdam niya ang kakaibang tibok sa loob. Isang tibok na hindi normal. Mas mabilis. Mas malakas. At bawat pintig ay may bahagyang alingawngaw sa kanyang pandinig, parang may tinig na sumasabay. "Nanay ni." Napatigil siya. "Nanay ni." Ang tinig ay maliit, mahina, ngunit malinaw. Galing ito sa loob ng kanyang sinapupunan. Napasigaw si Clara, napaatras, at halos matumba sa kama. Sa dingding, biglang bumukas ang isang intercom. Muling narinig niya ang boses ni Damian, kalmado, parang walang nangyari. "Kumusta ang pakiramdam mo, Clara? Anong ginawa mo sa akin?" sigaw niya, nanginginig, luhaan. Ngumiti ang boses sa kabilang dulo. "Wala akong ginawa," sabi niya. "Ang bata lang ang nagsimulang makipag-usap." Huminto siya sandali at muling nagsalita sa tonong halos pabulong. "Alam mo ba kung ano ang unang sinabi niya sa akin?
Tahimik. Ang tanging naririnig ay ang mahinang ugong ng hangin sa air vent. Sinabi niya ti. Gusto niyang makita ang kanyang ama. At sa sandaling iyon, nagsimulang kumislot ang tiyan ni Clara, parang may buhay sa loob na gumagalaw, hindi lang sa laman, kundi sa isip niya. Ang mga ilaw sa silid ay biglang kumurap. At sa kisap mata, naramdaman niya ang isang malamig na kamay na humawak sa loob ng kanyang tiyan, hindi pisikal, kundi mental, isang presensya na nakakabingi, matalim, at puno ng sigaw na hindi galing sa mundo ng tao. Napatigil si Clara, halos hindi na makagalaw. Ang buong katawan niya ay nanginginig, habang ang malamig na presensya sa loob ng kanyang sinapupunan ay tila lumalawak, parang may pumapasok sa kanyang isipan, dahan-dahan, marahan, ngunit may lakas na hindi niya kayang labanan. "Umalis ka," pabulong niyang sabi, habang pilit niyang hinahaplos ang kanyang tiyan. "Wala ka pang karapatang mabuhay di." Ngunit imbes na katahimikan, isang tinig ang sumagot, malinaw, parang boses ng batang lalaki, ngunit may halong lalim na hindi pangkaraniwan. "Hindi mo ako pwedeng itaboy, nanay," sabi ng tinig. "Ikaw ang pinili." Nabagsak si Clara sa sahig, hawak-hawak ang kanyang ulo. Ang mga imahe ay biglang pumasok sa kanyang isip, mga eksperimentong silid, mga fetus sa mga tubo, mga doktor na nagmamadali, at si Damian nakatayo sa gitna, nakangiti, habang pinagmamasdan ang mga tangkang mabigo at mamatay. "Hindi ka nila inilaan para mabuhay," bulong ng tinig sa loob niya. "Ngunit ako ako ang unang perpekto." Huminga siya ng malalim, humahabol ng hininga. Ang bawat tibok ng kanyang puso ay parang pagsabog sa loob ng kanyang dibdib. "Anong gusto mo sa akin?" halos pabulong niyang tanong. "Proteksyon," sagot ng tinig. "At isang bagay pa." Tumigil ito saglit at sa sandaling iyon, ang lahat ng ilaw sa silid ay biglang namatay. Itim. Tahimik. Narinig lamang ni Clara ang sarili niyang paghinga at ang kakaibang ugong ng mga makina sa labas. Pagkatapos ay may sumindi, isang pulang ilaw sa gilid ng dingding, kumikislap, may kasamang mahinang boses ng alarma. Containment breach. Section Delta negatibo siyam compromised. Napatayo si Clara, halos madulas, at tinakpan ang kanyang tiyan. Mula sa bentilasyon, may narinig siyang sigaw, mga lalaking nagmamadali, mga yabag, at biglang boom. Isang malakas na pagsabog na nagpayanig sa buong gusali. "Anong nangyayari?" tanong niya, nanginginig. "Siya," sabi ng tinig sa loob. "Ang una bago ako. Ang hindi perpekto." Mula sa labas ng silid, may maririnig na kaluskos, kalabog at sigaw ng mga doktor. "Sir Damian!" Tumakas ang subjekto una. Hindi na siya kontrolado. Pagkatapos, katahimikan.
Ngunit hindi matagal. May narinig na kalmot sa pinto, malalim, parang matalim na kuko na dumadaplis sa bakal. Ay, er, he. Lalong lumamig ang hangin. Ang ilaw na pula ay kumikislap sa pader, at sa bawat kisap nito, nakikita ni Clara ang anino ng isang nilalang sa labas ng pinto. Malaki. Baluktot. Gumagalaw sa paraang hindi dapat gumalaw ang tao. Napatras siya, dumikit sa dingding, habang mahigpit na niyakap ang sarili. "Damian," sigaw niya. "Anong nilikha mo?" Sa intercom, biglang lumitaw ang boses ni Damian, puno ng tensyon ngunit kontrolado pa rin. "Clara, kalma ka lang. Hindi ito dapat mangyari. Hindi pa siya handa." "Hindi pa handa," sigaw niya. "Anong klaseng halimaw ang nilikha mo?" Ngumiti si Damian sa kabilang linya, naririnig niya ang ngiti sa tinig nito. "Isang halimaw na kayang baguhin ang sangkatauhan," sagot niya. Biglang bumulaga ang pinto, napunit ito at tumilapon sa sahig. Ang nilalang ay pumasok. Ang balat nito ay maputlang abo at ang mga mata ay puting-puti, walang pupil. Ang bawat paghinga nito ay parang humihigop ng hangin mula sa paligid. Ngunit sa kabila ng anyo, may kakaibang pamilyar kay Clara. Ang mukha nito, bahagyang hugis ni Damian. "Hindi mo ako pwedeng saktan," bulong niya, habang lumalapit ito. "Ako ang ina." Ngunit hindi iyon sapat. Tumalon ito, mabilis, at sa isang iglap, hinampas niya ang mesa, tumilapon ang mga gamit, at nagkalat ang dugo mula sa mga tubo. Ngunit bago pa siya maabot, biglang sumabog ang ilaw sa loob ng silid. Isang puting liwanag, napakaliwanag, parang apoy ng araw. Napatakip ng mata si Clara, at sa gitna ng liwanag, narinig niya ang tinig ni Damian sa intercom. "Protocol Omega initiated." Pagbukas ng kanyang mga mata, wala na ang nilalang. Walang dugo, walang katawan, walang tunog. Tahimik. Ang tanging naroon ay ang amoy ng nasunog na kemikal at ang hangin na tila may halong abo. Nang tumingin siya sa salamin ng silid, nanigas ang kanyang katawan. Ang kanyang tiyan, bahagyang lumiwanag. At sa loob, may aninong gumagalaw, dahan-dahan, parang kumikilos kasabay ng kanyang paghinga. At muli, narinig niya ang tinig sa kanyang isipan. "Nanay ni. Ang una ay patay na. Ngayon, ako naman." At sa labas ng silid, si Damian ay nakatayo, nakamasid sa T V monitor. Tahimik, nakangiti. "Perpekto," bulong niya. Ang lahi ay nagsimula na. Ang ulan sa labas ng pasilidad ay bumuhos ng walang tigil. Ang langit ay tila umiiyak, marahil para sa mga kasalanang ginawa sa ilalim ng lupa. Sa loob ng gusali, ang mga koridor ay puno ng usok at abo. Wala nang mga tunog ng makina, wala na ring mga doktor.
Tanging mga sirang ilaw at pira-pirasong papel ng mga eksperimento ang naiwan. Dahan-dahang naglakad si Clara palabas ng silid, nakasaplot pa rin ang puting hospital gown. Ang bawat hakbang ay mabigat, ngunit may kakaibang katahimikan sa kanyang mukha. Sa kanyang tiyan, ramdam pa rin niya ang tibok, malakas, buhay, at tila nagbabantay. Sa bawat pintig, naririnig pa rin niya ang boses na matagal nang humahabol sa kanyang mga panaginip. Nanay ni. Ngunit ngayon, hindi na ito malamig. Hindi na ito banta. Ito ay parang tinig ng isang batang naghahanap ng pag-unawa. Lumabas siya sa labas ng gusali, sa ilalim ng ulan, habang bumubuhos ang dilim ng gabi. Sa malayo, may naririnig siyang mga sirena, mga sasakyan ng pulis, mga ambulansya, mga taong dumarating para sa isang lugar na huli na nilang masagip. Tumingala si Clara sa kalangitan. Ang ulan ay humahampas sa kanyang mukha, ngunit hindi niya pinapansin. Sa kanyang isipan, nakikita niya si Damian, nakangiti, nakatayo sa tabi ng kanyang mga nilikha, parang isang Diyos na nagkamali ng direksyon. Ngunit sa huli, siya rin ang naging biktima ng sariling ambisyon. Ang mga pasilidad ay sumabog, isa-isa, hanggang sa lamunin ng apoy ang buong compound. Isang malakas na tunog ng pagsabog ang sumunod, at ang kalangitan ay nagliwanag sa gitna ng ulan. Ngunit si Clara ay nakatayo pa rin sa lupa, ligtas, parang may nagprotekta sa kanya. Naramdaman niya ang tibok ng kanyang anak sa loob. Mabilis. Matatag. Buhay. Anak, ibulong niya. Kung ikaw man ay nilikha mula sa kasalanan ng iyong ama, itatama ko ang lahat. Dahan-dahan siyang lumakad palayo, sa madilim na kalsada, habang ang ulan ay patuloy na bumubuhos. Sa kanyang likuran, nasusunog ang pasilidad ni Damian, ang huling ebidensya ng isang eksperimento na naghangad maging Diyos. Ngunit sa kanyang sinapupunan, may bagong pag-asa. Hindi perpekto. Hindi nilalang ng kapangyarihan. Kundi isang sanggol na, sa unang pagkakataon, tumibok dahil sa pag-ibig, hindi dahil sa siyensya. At habang siya ay naglalakad sa liwanag ng paparating na umaga, marahan niyang hinaplos ang kanyang tiyan at bumulong. Hindi ikaw ang proyekto nila. Ikaw ang anak ko. Ang ulan ay unti-unting tumigil. At sa dulo ng kalsada, sumikat ang unang sinag ng araw, tanda ng panibagong simula.